Yan guys, i-restore natin tong pump na to guys. Kasi sabi daw nila sira. Kaya try natin. Sira ba talaga? Sino magpa-repair dyan, no? Ng pump? Baka gusto nyo magpa-repair ng pump. Kasi meron naman talagang iba na hindi na gumagana ang pump, bili daw ng bago. Sa atin naman guys, kung saan tayo matipid, doon tayo. Kasi ngayon ng panahon guys, kailangan magtipid. Kasi pag pwede pa naman ito, bakit hindi natin pakinabangan? Dapat magtipid tayo. Try natin guys. Function pa ba to? O, tingnan nyo. Diba? Diba okay pa man oh? Ayan. Ito ang mandar nyo guys oh. Sabi daw nila sira. Oh. Ayun. Sabi sira dyan. Talagang yung nag-repair ito eh, wala sa ayos eh. Kaya ano. Kaya shout out sa nagsabi nga sira to, di ba? Oh, napaka oh. Na, okay na okay pa yung pump. Sabihin nyo sira, nako. Nako po. Huwag kayong ganun. Yan, okay. Nasa patagalin kasi walang tubig sinisipsip. <coughs> Yan guys, shout out po sa nagsabi dito nga sira na itong pump. Nako, hindi sira po. Talagang okay na okay pa ito talaga. No? Kasi huwag natin sayangin ang pera pag pwede pa man, di ba? Sabi daw, bibili daw ng bago. Paano bibili ng bago? Napaka tibay nito. Deep well po ito. 2 inches po. Napakalakas nito. Nakadepende lang po talaga sa pag-install, no? Nakadepende po talaga kung sino magkakabit nito. Sabihin kaagad sira para makabili ng bago kaagad yung Nagpagawa. Kawawa naman. O kahit sabihin natin mapira yung nagpagawa, pero huwag naman natin sayangin ang pera. Kasi pag ganun, bili ka kaagad. Ibig sabihin yan, parang tinatapon mo na kaagad yung pera mo. No? Okay na okay po talaga. Depende po talaga sa nang mag-install, no? Kasi meron po talaga mag-i-install na sabihin lang kaagad na okay, di mo function, sabihin kaagad, di mo sip-sip, kaagad, dili, hindi, wala, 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 etc., kahit ano lang dahilan, no? Sa akin ito guys, no? Marami kayong matutunan ito dahil ito guys, napakalakas ito guys, 2 inch po ito guys, deep well. Pwede nyo i-double type, pwede niyo i-single type, single pipe, pero napaganda po, mas maganda po talaga, mas mainam po talaga dito pag double pipe nyo ang pag-i-install nyo, no? Kailangan po walang singaw, kailangan match po yon ang fitting sa ilagay mo. Oh, hindi kayo pa reduce na reduce lang, tapos hindi naman match sa ano niya dito. Kailangan po talaga mag-reduce ka, match po. Kasi hindi talaga yan magka-match. Lalo na pag mabaliktad po ang return, maano sa in. Ang in, mano sa return. Yan, di ba? Magkabaliktad. Hindi talaga sisip-sip to wag magkabaliktad, no? No guys, no? Ito maganda to gawin, hindi maganda to i-install guys sa mga deep well. Mas maganda to guys, no? Mas maganda to kaysa ano guys? Kaysa ano? Tawag nito. Sa mas maganda to kaysa submersible. Kasi yung submersible mabilis lang yung masira. Ito, di nakadepende po sa pag-install. Yan guys, no? At nasa yellow basket guys, pwede kayo mag-order nito. Thank you so much. Nasa yellow basket.